Hello mga kasari, ayan ang super init. Ngayon ay October 2. October 2 na mga kasari. Ayan, kamusta kayo? Kamusta kayo? Super, super init talaga ngayon. Ayan. Bumili ako kanina dalawang kaha lang na sigarilyo. Kasi dapat tigdalawa eh. Eh, kinulang na yung pera ko. Meron naman dyan, kaya lang ayoko lang kasi na ano, yung maubusan, kaya inuunti-unti ko. Ayan, meron pa tayong mga sigarilyo dito. Ayan, grabe talagang init ngayon. Ayan. Ayan, bumili kasi ako kanina ng ano, ng itlog. Itlog, tsaka tubig, tsaka ulam. Ayan. Sama-samahin natin yung sigarilyo natin dito. Ayan, kamusta sa inyo? Mabili na. <laughs> Matumal pa din, no? Matumal. Sobra. Sobrang tumal. Ayan. Ano na eh. 3:30 p.m. na. Ayan, mag-ano lang ako. Naglalaba kasi ko. Maliligo muna ako. Tapos, mamaya ako ng gabi aayusin yung mga ano. Sobrang init pa dito. Ayan. Tapos, magbabanglaw muna ako. Mamaya na ako mag-aayos. Ang pawis ko, init kasi. Sobrang init. Sobrang init. Sobrang init talaga. Maglagay muna ako ng tubig tsaka mga ibang soft drinks. Hindi ako nadala ng ano kahapon. Umorder ako ng ano. Umorder ako ng Red Horse. Dalawang Red Horse. Tapos, dalawang Red Horse na malaki, tsaka isang 500 kasi meron pa akong 500 dyan. Tapos, Mountain Dew dalawa. Sabi ba naman sa akin nung ano, sino daw ito? O, di ibig sabihin, walang pangalan yung ano ko. Binura na <laughs> nila yung ano ko doon. Sino daw ito? Tagal ko na kasi huling umorder sa kanila eh. Pero hindi pa nauubos yung in-order ko sa kanila.
Ayan, kaya nga naisip ko, sabi ko baka maya isipin nila na kumukuha ko dyan sa kapitbahay ko, pero hindi talaga. Hindi talaga nabibili. Hindi talaga, matumal talaga yung alak. Hindi talaga tulad ng ano. Kaya nga lang ako umorder ngayon kasi meron ako dito dalawang tumer na ano, bumibili na kahit na papaano. Eh, syempre, kaysa pumunta pa sila sa iba, eh, nung nakaraan sa akin sila bumili. Ayan. Hindi ako dinalang kahapon. Hindi ako nag-text kanina. Bukas na lang ulit. Ang sagot lang sa akin kahapon, wala daw ano, sumagot din kasi tinanong ko sino ito, sabi ko. Sa deep in mo ako, sabi ko ganon. Tapos, ano, well, out of stock yung ano, yung Mountain Dew na maliit. Ayan. Ayun lang ang out of stock, pero hindi ako dinalhan. Hindi ako dinalhan ng alak. Ayan. Bukas ulit ako magte-text kanya. Wala namang sinabi na kung ano. Pero, mag-ano yan yung tao. Magsasabi yan kung anong ano, malalaman ko din. Pero hindi naman talaga ako kumukuha dyan. Wala ngang bakas kahit anong ano dyan na kumukuha ko. Wala, kahit ano. Yung ano talaga, yung Coke kasi, dinadaanan kasi ako ng ahente kaya hindi ako kumukuha na sa kanila ng Coke. Yun lang kasi kinukuha ko, Coke eh. Sa kanila. Tsaka yung RC naman kasi hindi na mabili. Mountain Dew na lang talaga. Yung ano na lang ng Pepsi. Brand na lang ng Pepsi.
Bumili sila TJ dyan.
Kaya, ayan. Isa, si Manang. Ay, si ano.
Bumili.
Oo. Ayan. Maraming pawis ko. Ayan, mag-ano na ako, mag-aasikaso na ako. Kasi, mamaya-maya na ako mag-ayos dito. Yung electric fan, yung parang sobrang hina na yung electric fan. O sobrang init lang talaga. Ayan. Lalagay muna ako ng tubig kasi baka mamayang gabi kasi may bumili ng tubig. Isang litro na yung, isang box. Dati kasi yun 12. Sabi ko isang ano, 12 peraso. Ngayon naka-box, 20 peraso na yan. Yung ano na yan. Yung tubig na yan. Ayan. Dito sa ano ko. Mamaya na ako mag-aayos uling. <laughs> Yung laki nga. Ayan, yung ano, pagkain ng mga hayop. Tapos, Ang init talaga. Australia. Itlog. Bumili ko ng itlog. Tsaka ito plastic. Pag gumagawa ko ng yelo, ayan. Ito yung binili ko kanina. Ano bang kinuha dito? Ba't bukas na ito? Ano bang kinuha dito kanina? Ayan. Ito yung tubig. Ayan, kulang na ito ng isa kasi kumuha yung anak ko. Ayan. Ayan, ang laki. Hala. Ano nangyari dito? Ayan. Ayan, magandang hapon mga kasari. Hindi na ako natapos sa ano, ginagawa ko. October 3 na. <laughs> Ayan. Hindi na natapos. Ayan, buti naman. Kanina, nag-order ako ulit ng alak. Tapos, wala pa ring Mountain Dew. Ayan, tapos tanong pa rin kung sino ito. <laughs> Ayan, tanong pa rin. Ayan, tapos, buti nga yung saktong 3 p.m. Ayan, nabigyan na ako. Nalibira na ako ng isang
Ay, ano mo to, baka punta ng ano to, ha?
ano, grande. Oo. Isang grande, isang maliit na Red Horse, yung 500. Tapos, 2 litro, yung
Ano? Pasige doon atin?
litro. Ayan.
Wala na kalahati.
Wala na?
Ayan.
Naubos! Ay, kaya pala inuwi ito nga.
Buti ano, para meron na akong ano, Red Horse kahit papaano. Ayan. Taka nga sila eh. Nasaan na daw yung mga bote ko? Eh, syempre, yung mga bote ko kasi nakatabi na doon sa gilid. Kasi syempre, naglinis na nga kami dyan. Kasi nga, ang dami kasi lamok ngayon eh. Kaya nandyan na sa may harapan yung ano, yung mga bote ko nakatabi na. Ayan. Makikita nila talagang stock. Stock na talaga yung bote. Hindi na yung bagong ano. Kakanda wala na nga mga bote ko. Ang dami kong mga case dito. Dati pag magde-December, ano eh, kailangan ko talaga ng maraming bote. Bumibili pa ako ng mga bote yan eh. Ngayon, hindi na. Okay-okay na yung mga ilang ano na lang. Ilang bote lang meron ako. Ilang case lang. Ayan. Ito yung ano, ating resibo.
Ayan. Tapos, ayan lang. Ayan lang naman. Kasi wala nga yung ano, wala yung dalawang ano, dalawang, anong tawag dito? Dalawang Mountain Dew. Ayan, ang expire nito is August 2025. Kasi lahat ng inumin is may expiration August 2025. Ayan. Mas okay yan. Pareho sila na expiration. Hindi pa rin ako nakapag ano. Nandito pa rin yung box oh. Hindi pa ako nakapag-ayos. Magbabanglaw ulit ako ng ano.
Marlboro po.
Ilan?
Dalawa. Saka stick na kape.
Ayan. Unti-untiin ko na tong ano. Dapat matapos na ito. Maisabit ko na yung mga chichirya. Yung mga binili ko mga chichirya. Dito pa din. Ayan, hindi ko pa naasikaso. Super busy. Tapos yung yelo natin ngayon is super mabili ang mga yelo. Ayan, update-update lang tayo mga kasari. Mamaya, agawa ko dito sa taas. Update-update lang tayo. Ayan, kamusta kayo? <laughs> Makulimlim. Kulimlim ang ating panahon. Ayan.
Pabili.
Ano po?
Sabon paligo.
Safeguard.
Oo. Ang dami labahin.
Ayan.
Matagal hindi ako nakakauwi eh. Ano na ako, maglilimang linggo na ako hindi ako nauwi.
Ayan. Go lang tayo. Go, go, go lang. Kahit maliit ang benta natin, sige lang. Masanay ka na lang. Ayan. Masanay ka na lang na maliit ang benta. Huwag na tayo maghanap.
Pabili po, yelo po.
Ilan? Ilang, ha?
Isa lang po.
Sukli mo, 70. Thank you.
Salamat po.
Ayan, mabili talagang yelo kasi ano, makulimlim. Mainit ang panahon. <laughs> Ayan, ayan yung ano, ayan na lang natirang yelo. Ito na lang. Tapos ito mga bagong gawa ko kanina. Ayan, naabot yun hanggang bukas. Tapos doon sa kabila is, meron doon 14 piraso. Ayan, mga chichirya. Ayan, dalawang exhaust pa nakabukas natin kasi super init. Kanina, grabe, grabe talagang init. Ewan ko kamusta sa lugar nyo. Kung mainit din sa inyong lugar dito kasi sobrang init. Ayan, mga chichirya. Ayusin ko na to. Ayan.